Ito nga.
Ang dami naman ito. Hindi pwede ito.
Hati-hati kami dyan ni na Jurel.
Oh, yan na.
Salamat po!
Apaka-famous naman talaga ng batang ito. Sa tingin mo, cute ba si Aling Maliit?
Puno na ang rep namin. Maganda na ang rep namin. Puno na kasi.
Tingin nga kung puno na talaga.
Oh! Kuya!
Bakit na naman Aling Maliit?
Pumarinig ka!
Bakit na naman?
Tingnan mo, are!
Ano?
Oh, wala nang laman.
Oh, wala naman laman. Anong gagawin natin?
Ano, magsisiti mo?
Tapos,
Ano, mamimili?
oh, ano? Tapos,
Bibili ng laman ng rep!
ba't ka nagagalit?
Ubos na eh!
Ba't ka nagagalit? Galit ka, galit ka.
Oo!
O, tara, magbihis ka na, maligo ka na at pupunta yung City Mart para lagyan ng ano, ang laman ng ref. Wala nang laman eh. O, let's go na, tara na, maligo na.
Tara na!
Let's go na, bilisan mo na.
Huwag natin isama si Sakmo.
Ah, sige, sige. Go, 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 go.
Ba, ba! Ba ako!
Ikaw na lang mag-isa, bilis. Huwag na sakmo, ikaw na lang mag-isa. Ay.
Kuya!
Bakit?
Bili tayo maraming pagkain ha? Para mapuno ang rep.
Oo nga. Bilisan mo na kasi. Tagal-tagal mong mag-ano. Tagal-tagal mong mag, ano, maligo. Maligo ka na kaya?
Maliligo na ako!
Hala?
Bye guys!
Guys, yan. Nakabihis na po ang dalawa. Kasama na naman po si Sakmo. At si Aling Maliit. Aling Maliit, kasama ka na naman. Lagi ka nang kasama. Ay. Ay, Aling Maliit, ano nang bibilin mo? Huy.
Oh.
Huy, ano bibilin mo?
Ano, mga Yakult, candy, frozen, tapos mga ulam.
Frozen.
Oo, bilisan mo na.
Walang makain sa rep.
Oo nga, kaya nga bibili nga tayo, diga. Ang arte mo ga, Aling Maliit.
Pupunuin.
So guys, yan, naglalakad na kami. <laughs> Ang maliit! Ang maliit. Hi ka.
Hi!
Oh, di ba hindi ko alam na nag-video pala sila. Apakakulit talaga ng dalawang to. Papamigay ko na nga mga arabe, sobrang init ngayon.
Gre.
Buti na lang may tricycle na dito. Kaya sumakay na kami at reklamador si Aling Maliit.
Kaya
Ang sabi niya sobrang init daw.
kaya
Kaya eto, for the tricycle muna kami. Pagdating nga namin sa kanto ay pumara kami ng jeep. Swerteng swerte kami ngayong araw, grabe. Kasi lagi kayo nakasuporta sa amin, kaya thank you. Kaya Aling Maliit, mag-thank you ka dito. <laughs> Maya-maya pa nga lang guys, ay nandini na kami sa bayan. Kitang-kita nyo naman guys, excited na sila. Kaya dali-dali kayo pumunta sa may City Mart.
Sanay na sanay na si Eliza eh.
Grabe ang bilis maglakad, diba? Ano-ano kayang bibilihin nila para sa ref namin?
Alayo ko niyan.
Anong gusto mo, Aling Maliit? Sakmo, anong gusto mo?
Hanggang nakakuha na ako pero may gusto pa ako.
Ikaw, Aling Maliit, anong gusto mo?
Hindi ko nga yung abot.
Abot mo yan, oh. Go, talon, talon.
Yun?
Talon ikaw, talon.
Alin? Are?
Oo.
Ala, hindi ko nga din abot.
Abot mo yan, Aling Maliit, talon yan.
Bless you, mama, mama.
Are ka, kami nasa baba.
Ayun, sa baba yung maliit na lang.
Ito na.
Yan, oh. Yan, oh. Abot naman pala, iye.
Barbecue yan. Dalawa mo na yun.
Bakit? Kanino isa?
Masarap barbecue.
Kapag kasama ko nga mga kapatid ko, lalo na sa Aling Maliit, ay lagi kami nakikilala ng mga tao. Kaya eto, mag-picture na sa kanya. Thank you sa support, ah. Ang famous naman po ni Aling Maliit, guys.
Thank you po. Isa pa daw ba? Isa pa daw. Ah, di ba, pakit mo na ang batang maliit na to. Samantalang Sakmo, yun nasa likod, namimili na kanyang bibilhin. Kita nyo naman, di ba, sobrang dami na agad ng laman ng basket namin. Hindi ko na din alam, guys, ang kanilang mga dinadampot. Tapos may gusto pa sa Aling Maliit na bilhin itong candy na to. Sabi ko, go lang, bilhin mo na.
Ito nga.
Ang dami naman ito, hindi pwede ito.
Hati-hati kami dyan ni na Jurel.
Oo, yan na.
Salamat po! Yan ay delight! Delight!
Ano?
Delight!
Go, kuha ikaw.
May salamin, te. Uy, isa lang! Meron mga hotdog.
Doon ako, ikaw doon. Ikaw na kumuha dun, Beha.
Oh, bakit? Ah, ah, ah.
Ha, ikaw na kumuha.
Ito!
Ako ba pinahawak na rin? Ah, go.
<laughs> Dito! Yan o. Yun may cheese. Ay. Ito.
Ano?
Walang cheese.
Chili and cheese. Maanghang, para di ka makakain.
Chili and cheese. Ano?
Ano hotdog?
Yung may cheese. Lampas na tayo.
Dito, lagpas ka na. Bumili ka kasi. Tagal-tagal mo na.
Saan ga? Dito?
Ano? Ari ba?
Ha? Diyan?
Ari pala ba?
Ito?
Buksi, buksi.
Ito na lang. Yan na lang.
Ayan.
Ham. Frozen naman to.
Takman mo iyo.
Ito akin.
Yan, ha? Oy, akong
Aling Maliit, Sakmo, anong bilhin ng tatay sa inyo? Anong bibilin sa kanya?
Ano?
sterilize.
Yon, sterilize.
Oh. Ba't di mo binili? Ako pang kumuha, di ka?
Uy, Pringga, ano, miga.
Mega. Bala, basahin mo nga, basahin mo kung mega yan.
Ligo.
Oh, ligo. Ang galing magbasa.
Ah.
Ikaw na, buha- buhati, bahala.
Hala, may dala ko mago-mago. Yun. <laughs>
Sakmo ay, kuha pa eh.
Ah. Uy.
Ikaw na, go, kaya mo na yan.
Uy.
Bye-bye.
Ate, dali mo.
Uy,
Kuya, ba't wala ka pang binibili?
oo nga, kuya. Ba't wala ka pang binibili?
Sa dami yung binili, oh, wala na akong pera. Yun, nagpatak pa.
Ano nga maliit? Ang bigat ng dala ko.
Yung... Oh, kanay painumaw.
Aling Maliit, kuha mo ako yun. Yun na lang akin, Aling Maliit. O, top yun, o, top.
Ha?
O, top, yan, oh. Nasa baba.
Ito?
Hindi, yan nasa baba.
Ito?
Hindi yan, yan sa baba. Yan, yan.
Alin? Ito?
Yan, hindi yan ito.
Ha?
Yan, oh, yan.
Are.
Ito?
Yan, ah, ah. Go, dalhin mo.
Oh, tap.
Tara na. Tara na.
Eh.
Let's go.
Parang ano si Aling Maliit eh. Tindera.
Kayo, ha?
<laughs> Go, go, go.
Mm, taguan niyo pa ako. Marunong naman ako lumiban.
Tara, tara, tara.
Wala na, wala.
Saan na yun? Diyan, pa ako sa gilid.
Nasaan siya? Nasaan? Nasaan ga?
Wala na.
Nawala.
Wala, wala. Nasa na?
Ayun. <laughs>
Nawala si Aling Maliit. Parang parang si Aling.
Grabe, ang bilis na Aling Maliit, nakapunta na agad sa mama. At kita nyo naman guys, punong-puno ang aming lalagyan. Habang nagbabayad nga palang mama, ayan si Aling Maliit nagsuot sa may upuan. Di ba napakalikot na bata ni Aling Maliit? Oops, wait lang. Itong batang nagka-picture sa amin kanina ay gusto rin pala magka-picture sa akin. Uy, maraming salamat sa suporta ha. Grabe ka naman. Kung mapapanood mo tong vlog na to, sana isubscribe mo, like and share na din. Para updated ka sa buhay namin, sa buhay ni Aling Maliit, di ba? Habang nag-aantay nga silang dalawa, ay binilan ko sila ng siomay. At eto na nga guys, nakapagbayad na ang mama. Eto, nakain pa ang dalawang maliit. Sabi ko sa mama, iwanan na lang to. Pero sabi ng mama, wag na lang daw kasi kawawa naman daw sila. Joke lang. Bago nga pala kami umalis sa City Mart, ayan may nagka-picture ulit sa amin. Ay, kay Aling Maliit lang pala. Apaka-famous naman talaga ng batang ito. Sa tingin mo, cute ba si Aling Maliit? At eto na nga guys, umalis na kami sa City Mart. Kasi baka may kunin pa tong dalawang to, wala na akong pera eh. Hindi, joke lang. Dahil mabigat ang dala namin, ayan, nag-tricycle na nga pala kami. Syempre, para hindi hassle at diretso na sa bahay namin. Di ba, Astig? Aling Maliit, ikaw magbuhat na rin. Ikaw na maraming binili eh. Eh, ay, ay, takbo-takbo pa.
Bilisan mo naman.
Sinundo na po kami ni Dungay. Mabigat yung sama, oh. Ay, hirap na hirap na, hindi na makalakad ng ayos eh. Dambuhala na kasi. Hoy, Aling Maliit, bahala ka. Guys, nakauwi na po kami. Aling Maliit, lagay mo na yun sa ref.
Ayan.
Ano yung binili mo?
Yan!
Hindi ko alam to. Ano yan?
That's milk. Yan.
Saan mo ilalagay yan? Ano pa? Oh. Delight pa, oh. Delight.
Thank you!
Ano pa? Oh, Cheese Whiz.
Liit. Hindi yan.
Kanino tong Milo?
Yan, amin yan.
Sa amin lahat.
Kanino tong Mago-Mago?
Kaya akin din yan.
Akin din yan.
Uy, akin ko.
Kanino pa tong dalawang Delights?
Ha? Delight sa'yo.
Ito, kanino to?
Tatay.
Sterilize.
Ayusin nyo ha.
Di na kasha. Dito na yan.
Huwag ilagay yung tinapay.
Ano?
Dito na.
Oh, dyan na, dyan na. Tama, tama, tama. Dyan.
Oh.
Dyan nga, tama, tama. Doon daw, oh. Sabi na Aling Maliit, doon daw ilagay.
Dito na lang.
Ubos na eh.
Akin to.
Itong chocolates kanina.
So, akin yan. Akin yan.
Akin yan ha. Dalawang akin ha.
Ah, wala pala sa Aling Maliit.
Uy, akin to ha.
Ay, kanino to?
Amin yan.
Kanino tong ano? Ito.
Ah!
Kanitong candy.
Uy! Lalagay pa to sa rep yung candy? Hindi no.
Hindi na. Oh, ito pa.
Uy! Uy!
Ay,
Yako!
Are, kanino?
delight pala.
Kanino to?
Amin din yan. Ayan. Yan. Sa frozen.
Itong Nips. Ilagay na rin dyan.
Lagay na rin itong
Ang dami naman binili. Tsaka-tsaka pa. Pag ang dami niyong kinuha, hindi ko naman to alam eh.
Oh!
Sila na kumuha na kumuha niyan eh.
Si Aling Maliit, kinuha lahat eh. Ay, mukha baga, mukha kanya.
Hindi mo kasi kami, ano, hindi mo kasi kami tinitingnan.
Hindi mo daw tinitingnan.
Kaya kami ay kumuha. Talaga. Huwag mo na ilagay yan, tinapay.
Ang dami ng laman ng rep.
Are, ate.
Nasaan ang hotdog, ma?
Hotdog, bread.
Nandun sa isang pate.
Bumili pa sila ng hotdog. Ito. Ano pa yan, ma? Mga ham. Yan.
Ate, maya mo yung pamigay.
Puno na ang ref, di ba? Pinuno na ni Aling Maliit.
O, di ba?
O, di ba daw?
Puno na ang rep namin. Maganda na ang rep namin. Puno na kasi.
Tingin nga kung puno na talaga.
Oh!
Puno na nga, guys. Pero kakainin na yan ni, ano, ni Ate Heart lahat.
Aba! Pwede, babantayin namin ang rep. Dito muna kami hating gabi.
Ah, sige, dyan ka na ha. Magbabantay ka ng ref ha. Bantayin mo yun ha.
Guys, salamat sa suporta at puno na ang aming rep. Oo nga guys, thank you sa suporta. Bye-bye!